For today's video guys, no, paalala lang pala sa mga babae dyan o sa mga lalaki. Pag may asawa na kayo, huwag na kayong kumabit. May isang lalaki na nagtatrabaho daw yung asawa niya sa malayo. Hindi inaasahan ng asawa niya na doon pala sila magkita sa kabilang bayan. At si babae ay may kasamang iba. Umasa si lalaki na akala niya nagtatrabaho, doon pala sila nagkita. Kaya guys, panoorin niyo tong video na to. Let's go!
Ka dito? Ah! Anong ginagawa mo rito? Nagpaalam ka, nasa trabaho ka. Kaka-out? Sino yung lalaking yan? Sino yung lalaking yan?
Sabi mo rito, pre.
Ano bang iskandalo? Asawa ko yan eh!
Pakialam mo sa amin.
Anong pakialam? Bakit ka nandito? Ano? Galing trabaho? Ba't hindi mo sinasabi sa akin tapos may kasama ka lalaki? Ano bang usapan? Ano to? Di ba nagpaalam ako nasa Tanay ako? Nasa Antipolo ka tapos nandito ka? Namasyal pero hindi ka nagpapaalam sa akin? Ano? Hindi mo akalain, asawa mo tapos may kasama.
Pre, sandali lang, pre. Ba't ka nag-iskandalo?
Bakit ka nakikialam dito?
Dami tao, sigaw ka na sigaw, oh! Nakakahiya ka!
Asawa ko yan eh, mas nakakahiya kayo! Alam mo ba yung kasama mo, asawa ko?
Ano ba yan?
Ano? Ano? Tapos nagkaganyan ka?
Asawa ko na. Ano ba yan?
Pare, asawa ko yan! Ano, masarap pa yung asawa ko?
Pre, wala akong alam dyan, ha?
Walang alam! Ano?
Asawa ko, pre. Ah, huwag ka mag-iskandalo rito, pre.
Ano tapos? Ba't hindi mo tigilin yan? Naglalay? Ano?
Pre, huwag ka mag-iskandalo rito, pre.
Mag-iskandalo, asawa ko nga yan eh!
Pre, hindi ko alam, ha? Ako, ayoko pakialam sa inyo. Hindi ko alam na may asawa to.
Sisipain yan dyan, mahulog kayo dyan.
Masyado ka, tingnan mo, hindi ka nahiya.
Wala ang ingay nyo,
Hindi ka nahiya. Walang ginagawa, may kasama ka.
Umalis na kayo dyan.
Ano? Hindi ka ba marunong magpaalam? Kahit may asawa ka?
Wala akong anong problema yung
Uy, uy! Hindi mo akalain anong ginagawa? May ginagawa? Hindi ka marunong magpaalam, ano?
Maingay kasi, pre. Ang ingay mo, eh. Nakaka-iskandalo ka na, oh.
Hindi ako uuwi, nasa Angono.
Ha?
Anong iniisip mo sa akin? Ginagawa mo akong tanga.
Kuya, bumaba kayo dyan kasi may pupunta dyan.
Ate, alisin niyo pagbibideo niyo, ano? Bakit kayo Nakakaistorbo, wala po kayo magbibideo rito.
Nakakaistorbo kayo dyan. Usapan niyo dito kayo, umahon kayo dito.
Nakakahiya ako ba mahihiya? Dapat ikaw yung mahiya, may asawa ka, may kasama ka.
Eh, di ba, oh? Oh, nandito.
Hoy, tumigil kayo ha, tumigil kayo.
Scandal ginagawa nyo. Kaya nyo alam yan.
Kaibigan, kaibigan, pero hindi ka nagpapaalam sa akin.
Dyan, may angle dyan.
Ayan yung sinasabi ko sa'yo eh. Ano? Nakakahiya, talagang dapat kayong mahiya. May asawa yan eh.